Sobrang dami ko ng kawali na non-stick pan na hindi talaga nagtatagal dahil nga coated po siya. Ngayon guys, nakabili ako ng kawali na non-stick pan po siya pero non-coated po siya. Ibig sabihin guys, hindi po siya nagbabakbak, okay? Napakaganda ng quality ng kawali na to. As you can see naman, mga mare, ayan o, sobrang kapal niya talaga. And stainless po siya, ibig sabihin, hindi po yan agad-agad nangangalawang. Pati yung kanyang handle, mga mare, stainless po siya, okay? Kaya napakaganda ng quality. So 32 cm nga pala itong na-order ko, mga mare. Tingnan nyo naman kung gaano yan kalaki. All around na po yan, okay? And non-stick pan po siya. Ibig sabihin, hindi po talaga didikit yung mga ipiprito mo dyan, okay? And pag mga ganitong non-stick pan, matipid talaga sa mga mantika, ayan. And dahil nga all around po siya, pwede sa lahat. May sabaw man or wala, pwedeng pwede dito. Tingnan nyo naman guys, large capacity po talaga siya. And then syempre, yung mga ganitong kawali is pang matagalan talaga. Napakamura lang nito, 2 biling kawali na to. Napakamura, ayan o, hindi labas ka pa bibili dito sa lang. Kaya ano pa inaantay mo, baka maubusan ka pa. I-check mo na ang yellow border. Check out na!